Ay, nako. Basta magkita tayo mamaya, okay? Okay, bye-bye.
Marga, sabihin mo nga kay Eliana, bilisan niya yung gown. Kailangan ko na at dadalhin ko pa sa designer.
Bakit ako?
Eh, alam naman ako! Alam, utusan ko sarili ko. Ano ba naman yan, Margarita? Please follow, pwede? Ha? Ang dami ko pa gagawin. Please?
Ano ba ito? Ang sikip-sikip naman nito. Halos hindi na ako makahinga. Hindi ko pa maisara. Ano ba yan? Hindi ko pa masarado yung likod.
Ano yan? Ano yan sa likod mo? Bakit? Parang ito yung nakita ko sa likod ni Eliana. Bakit siya may balat ng ahas sa likod niya? Kailangan kong malaman yung sikreto ng babaeng to.
Alam mo na, hindi ko talaga maintindihan si Gabo eh. Paano bigla-bigla na lang nagagalit sa akin? Eh, nagsimula lang naman yun nung naging kami ni Julian eh.
Sino kausap niya?
At ang hindi ko pa maintindihan, eh ano bang ayaw niya kay Julian? Eh, ang bait-bait kaya nun.
Ahas? May kausap siyang ahas? Saan galing yung ahas?